Mamamatay talaga yung pasyente pag gano'n. Paano nga? Kulang nga tayo. Nag-aalisan nurses natin. Dito, sweldo nila mga kung peso, siguro one hundred twenty thousand, banda roon. Pero tignan mo naman dito, ten years experience. Kaya talaga pagtusok, swak, pag-alaga ng mga line ang gagagaling. Tapos, isa lang sinasabi ng mga nurses dito nung, mga, nung, nung andun pa ako sa ospital. Pag sa Pilipinas, hopeless case ka, pagdating mo dito sa Singapore, baka easy case ka lang. Baka easy case ka lang. Pag sa, pag sa Pilipinas, ganitong bukol, ah, wala na pag-asa yan, malabo na. Pag dito, kahit gaano kalaki ang bukol, meron silang paraan na magagawa. Meron pa nga sila ibang technique na parang hindi na nga nagdadialysis yung iba eh. So, laging ganun ang kwento. Laging ganun ang kwento. Wala tayong sinisiraan kahit kanino. Pero syempre, para magkaroon ng tunay na pagbabago, dapat alam natin yung tunay at hindi tunay. Ay, huwag tayo magsisinungaling. Kung ano yung tunay, yun na, yun na. Paano, paano tayo matututo, di ba? So, sa nurses pa lang, talo na tayo. Tapos, syempre, mga doctors nila dito, halos lahat trained abroad eh. Libre na gobyerno nila. Dito, pag magaling kang high school, college, ililibre ka ng gobyerno sa Stanford, sa Harvard. Gobyerno magbabayad sa'yo. Ang kailangan mo lang mataas grade mo, libre ka na, relax ka na. Pag magaling ka, babalik ka dito sa Singapore, kaya pinagkakaguluhan dito. Kaya ang daming Pilipino dito. Dami, ang dami dito. Tapos yung gamot, ang gamot nila, ang cute nga eh, ganito. Tayo sa Pilipinas, bukod sa walang gamot, majority ng mga gamot ko wala po, wala po sa Pilipinas. Siguro, sa mga sampung ini-injection sa akin, baka apat lang ang meron. Yung lima, hindi available. Bakit? Eh, Pilipinas, maliit na bansa. Mahirap na bansa, maliit pa. Bakit maglalagay yung mga magagandang gamot doon? Eh, wala rin naman bibili. Siyempre, ilalagay ng mga drug company magagandang gamot nila sa Singapore, sa Hong Kong, yung mga mayayamang bansa na kaya bumili. Diba? Let's say may produkto ka, doon nilalagay sa magagandang lugar, doon sa mga malls. So parang gano'n. Kaya sa Pilipinas, yun ang problema. Kahit magaling doctors natin, eh wala rin gamot na panlaban. Tapos pag dito, sa atin, di ba, pag binigyan ka reseta, kailangan ano, uh, bili ka muna sa Mercury, pila ka sa drugstore. Dito, sila na magbibigay, nakabigay na eh. Yan, oh, naka-label na ganyan eh.
Pagbigay, pag alis mo, bigay na agad lahat sa'yo. Para kang baby. Ito. Lahat nakabigay na, nakapack na, nakapangalan mo na. Kaya kompleto lahat eh. Actually, hindi ko na iniinom to, hindi ko na iniinom to lahat eh. Dati lahat to iniinom ko, pero ngayon halos wala na ako iniinom eh. Yung sa liver, di ko na iniinom, okay na liver ko. Pampaihi, di ko na rin iniinom, tapos na ako doon. Itong potassium, minsan-minsan. So, halos wala na ako iniinom ng gamot eh. Tsaka makita niyo yung kulay ko. Dati kulay abo na tayo eh. Dito siguro sa mahal ng injection eh, naayos na. So, malaking tulong, malaking ginhawa. Diba sabi ko sa'yo, ten out of ten yung pain ko. Dito halos, halos di ko maramdaman eh. Siguro one out of ten o ano, hindi ko maramdaman. Pero syempre, namayat tayo, kaya nagbi-build up tayo ng lakas natin. Okay? So, maraming cancer survivor. Merong nagsasabi, eh Doc, ba't mo sinabi mamamatay ka? Eh tunay naman talaga mamamatay na ako dun. Kahit dito nung bago ako, nung nag-neutropenic uh, sepsis ako, muntik-muntik. Tingin ko lang God's will eh. God's will mangyari sa akin yon para makita ko yung ganda dito, ma-apply natin sa Philippines. God's will din siguro na gumaling dito. Diba? Pero wala naman one hundred percent sure, diba? Kasi ako nagulat lang ako eh, biglang one to two months ago, biglang sabog eh, yung sakit. Kaya mahirap magsalita, hindi natin alam sino